Ito yung Pegasus. Ito yung ilong ng uh, kabayo. Ito yung neck. Ito yung pinakapakpak niya. Ito yung Andromeda. Ano, ito yung paa niya sa unahan. Andito si Andromeda. Andito ang Andromeda Galaxy ngayon.
Tara, punta.
Oh, two point two billion light years yun.
Punta tayo.
two point five, hindi tayo pwede puntahan. Okay, subukan natin. Pero sa ngayon, ang ipapromise ko pwede natin tignan, pasensya na, kasi hindi ko pwede patastas itong puno. Pasensya na, bakit ko sinabi? Papakyatin ko ang Jupiter, nandito na siya ngayon sa likod nitong building na to. Huwag kayong mag-alala, tatakbo yung oras, kaya namin pinapaset up yung telescope doon, aakyat ang Jupiter doon, makikita natin. Huwag kayong mag-alala. Anytime, ang pwede, pwede natin gawin, habang naghihintay, titignan natin siguro si Vega at saka si Sadir. Ang maganda rito kay Sadir, double star ito. Mukha siyang isang maliit, pero pag sinilip ko sa telescope, isang red, isang blue. Dalawang star, binary star yan. Ang tanong, gusto niyo na ba mag-observe tayo?
Opo!
Okay, sandali lang ha.